Alright mga koys, magandang araw po sa inyong lahat sa Luzon, Visayas, Mindanao po, sa mga OFW natin dyan abroad. Magandang araw po sa inyo. So galing na po akong trabaho mga koys at pumunta lang ako dito sa dagat, sa karagatan ng Kalibo, dito sa banda sa Kalibo na to, sa Kano. So pumunta lang ako dito para mag-vlog po ng sitwasyon po ng karagatan dito sa baybay, kung ano na itsura sa dagat, kung ano na itsura dito. So, ipapakita ko muna sa inyo mga koys. So ito mga koys, yung sitwasyon dito sa dagat. Ito mga koys ay dito ako sa loob ng bahay kasi malakas po yung hangin doon sa labas. Medyo malakas po yung hangin at maingay po yung hangin. So dito tayo pumasok sa bahay na to mga koys, no. Yan oh. Halos nilamon na talaga ng alon yung bahay na to mga koys. Wasak na talaga. So kawawa talaga yung pamilya dito na nakatira sa bahay na to mga koys. Ayan. Kung nakikita nyo, oh. Ayan oh. Winasak na talaga ng alon yung lugar. So medyo nakakabahala na talaga yung sitwasyon ng karagatan dito sa Aklan. Halos nilalamon na talaga yung nilalamon na ng tubig alat o tubig dagat yung lugar dito mga koys. Ayan oh. Laki ng alon mga koys oh. Oh, kita mo dito na sa bahay nila dati. So may pakita pa akong bahay dito mga koys sa kabila. Sa kabila naman yun. So pupunta natin mamaya mga koys. So dito muna tayo mag-iikot sa bahay na to. So sayang talaga yung bahay na to mga koys. Sobrang sayang kasi malaki tong bahay mga koys. Ayan oh. Yan. Wasak na talaga mga koys. Winasak na ng alon yung bahay dito. So ayan oh. Ay! Ayan oh. Grabe talaga yung alon mga koys. So hindi na talaga hindi na maayos yung karagatan. Kasi dulot siguro to ng climate change din mga koys na sinasabi. Climate change. Tapos paghahakot pa ng mga buhangin. Yan. So, ano yun, may nakalitaw dun oh. Nakalutang dun. Ayan. So ito yung sitwasyon dito sa mga koys, sa Kalibo. Ayan. Doon may mga kabahayan din doon. Tapos ito bahay din to mga koys oh. Winasak na din, kinain na din ng ano. So malayo pa to dati mga koys eh. Malayo pa nung pumunta ko dito, malayo pa yung ano dito, yung lampasigan doon pa sa unahan. Dalampasigan doon pa sa unahan dapat. Ngayon, Ano na, ang lakas na, ano na, parang yung tubig pumunta na dito talaga dito. Kinain na talaga yung bahagi na to mga koys ng mga kabayan dito. Ayan, may mga jackstone, ay, may mga kababayan dyan. So madali na rin, ano yan, abutin ng tubig yung mga kabayan dyan sa likod. So itong bahay, tsaka itong bahay, winasak na talaga ng alon mga koys. Wasak na talaga. Oh, ayan oh, tingnan mo kabayo, ang laki oh. Ayan. So, sayang talaga yung bahay ng mga tao dito mga koys. Kawawa yung mga tao dito. Dulot yang ng alon na to. Winasak na ng alon yung bahay. Yan, kinain na. So kawawa. So kawawa talaga yung ano, yung mga tao dito. So iwan ko lang kung binigyan sila ng ano, ng malilipatan. Kasi wala nang mga tao dito mga koys eh. Wala nang nakatira. Siguro lumipat na sila sa ibang lugar na safe sila. Kasi dito hindi na talaga safe sila sa lugar na to. Halos wala na talaga. Ano na talaga ng alon. Winasak na ng alon. Wala sitwasyon oh. Dito ako sa taas ng ano, ng bato na to mga koys. Baka mabasa tayo. Galing lang ako trabaho kasi. Kaya ngayon lang hapon ako nag-vlog. Pumunta lang ako dito para mag-vlog mga koys. Hindi na talaga normal yung ano, yung alon dito, sobrang lakas na at ano na, kinakain na yung ano dito, lugar. Kawawa talaga yung mga tao dito. Doon banda, may mga kakahuyan doon mga koys. Malapit na rin to mga koys, sa bukana na rin ng ano, ng Aklan River. Diyan na sa unahan yung Aklan River oh. Diyan na sa unahan. So ipapakita ko mamaya mga koys. Bago yan, may port ng Kaano din dyan mga koys. Port ng Kaano. Papakita ko rin mamaya. Dito kasi tayo sa likod mga koys eh. Ayan. Oh, yung laki ng bahay na to mga koys, pero sayang talaga. Sobrang sayang. Wala din mga koys, silbi yung mga ano, ganito. Yung kung nakita nyo yung sa una kong vlog, yung sa mga mangingisda na yun na nagbubuhat ng bangka, na may nilagay din sila na ganito sa lugar doon. Pero iwan ko lang kung ano, kung safe yun. Kasi ito eh, nilagay din ng ano, nilagyan din ng sandbag. Oh, sandbag. Oh, malalaki pa naman. Oh. Wala din silbi yung sandbag. Winasak rin ng alon, kinain din.
Ayan oh. Ito yan oh, ganyan din yan oh. Ganyan kalaki yung sandbag. Doon pa yan sa unahan eh, nilagyan. Meron yan sa unahan, nilagyan yan. Nakita ko doon kanina na ano eh, nilagyan ng sandbag. Oo, oh. Tapos wala din, kinain din ng alon. Ayan oh. Wasak na rin yung ano, yung sandbag. Ayan oh, yung bahay oh. Bahay to dati mga koys. Bahay to dati. Itong bahay pala dito mga koys na to. Itong bahay na to ay pamilya din pala daw to ng ano, ng ni Jhorus. Pamilya din to ni Jhorus, mga koys. Itong bahay na to. Shout out po pala kay Nanay Mabel. Ayan. Ito yung bahay nila dati. Ano yun eh, PWD mga koys. Kasi nakapunta na ako dito, nakabili na ako diyan sa kanila, yung tindahan yan dati. So pamilya ni, hindi ni malayo kay Jhorus yung nakatira dati dito. Ngayon doon na sila sa Banga eh, di ba? Si Jhorus, Banga, di ba? Oh, sa Banga. Eh, si Jhorus yan, taga Banga yun eh. Taga Banga. Papasukin yan natin ha. Ay, nakapunta na ba pala dito si Jhorus mga koys? Sa bahay na to. Sa bahay na to nakapunta na. Ayan oh. So ito yung bahay nila mga koys. Oh, wala na, wasak na rin. Winasak na rin ng ano, alon. Malayo pa talaga to dati mga koys. Yung alon na yun, ang layo pa yan. Hindi pa yan dito, ano, malayo pa yan. Pagkapunta ko dito, malayo pa yan doon. Doon pa yung ano na yan, tubig na yan. Malayo pa talaga. So ngayon, ayan na oh. Wala na talaga, winasak na. Kawawa talaga yung ano na to. Pamilya pala talaga ni Jhorus para dito nakatira. At nakapunta na rin pala dito si Jhorus mga koys sa lugar na to. Ayan. So PWD po yung ano dito eh, yung nakatira dati. Auntie niya yata. Auntie niya yata. Wala oh. Ayan oh. So dito mga koys, sa likod. Ay, may mga bahay din pala dito sa likod. Ay, mga bangka. Manok. Ayan. Mga bahay. Tapos doon mga koys, ano yun eh? Parang fish pond. So lipat tayo sa kabila mga koys, no? Kawawa naman talaga yung sitwasyon dito sa ano? Sa baybay yung mga tao dito, kawawa yung sitwasyon. Wala na, sayang, sobrang sayang talaga yung mga kabahayan dito mga koys. Ang lalaki pa naman. Oh, yan oh. Yan.
Wala. So lipat tayo sa kabila mga koys, lipat tayo. So dito na tayo sa kabila. Ay, sus. Sorry. Ay, dito na tayo sa kabila mga koys. Ayan o. Wala na oh. Wasak na. Wala ding silbi yung mga ganito mga koys. Wala ding silbi yung mga sandbag na to. Kasi wala din. Ano rin. Wawasakin din naman ng ano, ng dagat, ng tubig, alat. Ayan o. Nakain lang din naman ng ano, ng tubig alat. So yun pala mga koys, sinasabi kong port oh. Sa kabila ayan yung ano eh. Bakaw ba yan? Eh. Pook Port? Pook Port mga koys. Pook Port. Ah, Pook Port. Ayan oh. Pag ano mo doon na sa unahan yung ano eh. Yung Bukana, oh, Buswang, no? Bukana, oh, yung Buswang. Yung Aklan River, yun nga, yung Aklan River na nga, yung ano doon, yung karugtong dyan. Parang bukana nga, bukana ng Aklan River, tapos palabas dito sa dagat. Eh, yun, yung may mga vlogger din doon mga koys na pumupunta. Nagba-vlog nga sila doon, baka sakali nga makita nga si Jhorus doon sa ano, sa bukana nga ng ano, ng Aklan River doon. Doon hinanap talaga doon si Jhorus mga koys, sa kabila na yun eh. So sa totoo lang mga koys, kasi ano eh, nakapunta kami dito, may albularyo kaming pumunta sa station namin, sa AM station namin. Kasi sa ano din naman ako nagtatrabaho sa isang radio station din dito sa Kalibo ako nagtatrabaho. So may pumunta doon na ano mga koys, na may pumunta doon na albularyo, pero hindi ko na bilag, hindi ko na binlag kasi ano eh, wala namang kasiguraduhan eh. Eh dito pumunta kami dito sa ano na to, sa bahagi na to ng area na to. Pumunta kami dito. Eh, baka dito daw. <laughs> Baka dito daw. Eh wala naman. <laughs> Negative mga koys. Pupunta namin kaya hindi ko na blinag. Kung okay sana kung nakita namin, sa blinag ko na sana, kaso wala. Eh, wala kami nakita dito. Walang inanod dito, walang inanod mga koys. So ayan yung Port of Kaano. So yun mga koys, no, nakita yung pinakita ko lang, binlag ko lang yung sitwasyon ng karagatan dito sa Kaano, Kalibo. Sa Kalibo din to mga koys. So kawawa talaga yung ano, yung nakatira dito. Tsaka doon sa kabila, yung sa pamilya na rin ni Jhorus na yun mga koys, sa kabila. Oh, may sa kabila pa doon, marami pa doon sa kabila mga koys, kaso hindi tayo makatawid, buhat nga ng ang lakas ng alon mga koys. So hanggang doon na lang mga koys. Salamat po sa inyong suporta.